Yung ginawa niya.
Alam natin ang gamitin.
Di pag-aralan niya. <laughs> Kaya bubuksan-buksan lang yun.
May nabibili niyan dito.
Meron na eh, may maraming nabibili dito.
Tapos
isang lata niyan, puno naman yan.
Tapos yung soldador.
Tapos tingga.
May bibili pa dito.
Papakita ko kay tatay. Nakailaw.
Patay na, andar?
Ba't nakapatay? Ba't nakailaw? Opo, yan ako.
Nakailaw doon sa loob.
Inano ko na to.
Nakailaw-ilaw doon sa loob.
Baka nakailaw. Ito pinindot ko. Ah, bukas ang ano, bukas siguro pinto. Sa likod. Yan. Meron pa. Meron pa. Meron pa. Ito lang.
Hindi ko alam yan eh. Baka nakahasag, di ba?
Hindi na. Pinatay ko.
Oo.
Sige na eh. Ano rin yan. Mawawala rin yan. Pag in-start siguro. Oo. Ipapakita ko kay tatay.
Pantay ba, pantay?
Pantay.
May radiator pa ako isang malaki, nasa likod. Laki.
Saan nakalagay yun?
Laki, ewan ko sa parang tinanggal yata yan. Yung nabangga yata.